Manalangin tayo. Panginoon naming Diyos na makapangyarihan sa lahat. Nagpapakumbaba kaming lumalapit sa iyo ngayong gabing ito. Salamat po, O Panginoon, sa mga biyayang iyong ipinagkaloob sa amin sa buong araw na ito. Sa kabila ng lahat ng pagsubok at hamon, kami nakatanggap ng mga biyaya mula sa iyong mapagpalang kamay. Salamat sa buhay, sa kalusugan, at sa mga mahal namin sa buhay na kasama namin sa bawat hakbang ng aming araw. Salamat sa bawat hininga, sa bawat pagkakataon na kami nakapagdasal, at nakasama sa mga mahal namin sa buhay. Salamat sa mga simpleng bagay na madalas naming ipagwalang bahala, ngunit may malalim na kahulugan sa aming puso. Panginoon, pinasasalamatan din namin ang bawat pagkakataon na kami natuto mula sa aming mga pagkatalo at kabiguan. Sa mga pagkakataong kami nahirapan, natutunan naming magtiwala sa iyo at humingi ng lakas upang magpatuloy. Aming mahal na Diyos, sa gabi pong ito, kami po'y lumalapit sa iyo ng may pusong puno ng pasasalamat. Salamat po, O Panginoon, sa bawat biyaya at pagpapala na iyong ipinagkaloob sa amin sa buong araw na ito. Salamat sa bawat hininga, sa bawat araw ng buhay, at sa lahat ng mga pagkakataon na kami nagkaroon ng lakas at sigla. Salamat sa mga aral na aming natutunan at sa mga pagkakataon na kami umusad patungo sa mas mataas na layunin sa iyong pangalan. Panginoon, sa iyong walang katapusang pagmamahal, hinihiling namin ang iyong pagpapala. Ipinagpapasalamat namin ang lahat ng magagandang bagay na aming tinamo, ngunit kami rin ay humihiling ng iyong tulong at pagpapala para sa darating na mga araw. Naway magpatuloy ang iyong mga biyaya sa aming mga buhay, hindi lamang sa material na bagay, kundi pati na rin sa espiritual at emosyonal na aspeto ng aming pagkatao. Panginoon, pinagpapasalamat namin ang iyong patuloy na gabay at proteksyon. Kami po ay humihiling na patuloy mong ilawan ang aming landas at bigyan kami ng karunungan upang matutunan ang mga tamang desisyon sa buhay.
Nawa'y mapuno kami ng iyong mga biyaya na magdadala ng kagalakan, kapayapaan, at tunay na kasiyahan sa aming mga puso. O Diyos, itinataas din namin sa iyo ang aming mga pamilya, mga mahal sa buhay, at mga kaibigan. Nawa'y patuloy mong pagpalain sila ng kalusugan, lakas, at tagumpay. Ipagkaloob mo po sa kanila ang mga biyayang magpapalago sa kanilang pananampalataya, magbibigay gabay sa kanilang buhay, at magpapalakas sa kanilang kalooban. Kami po ay humihiling din ng pagpapala para sa mga tao sa buong mundo. Ipagkaloob mo ang iyong proteksyon sa mga nagdurusa, sa mga may sakit, at sa mga nangangailangan. Nawa'y madama nila ang iyong pagmamahal at ang mga biyayang magbibigay sa kanila ng lakas at pag-asa sa kabila ng lahat ng pagsubok. Sa aming pagtulog ngayong gabi, hinihiling namin, Panginoon, na ipagkaloob mo ang kapayapaan sa aming mga puso. Ipagkaloob mo po ang kalusugan at kaligtasan sa aming mga katawan. Ipadama mo sa amin ang iyong presensya upang magbigay ng katahimikan at kagalakan sa aming mga kaluluwa. Patawarin mo kami sa lahat ng aming mga pagkakamali at gabayan mo kami sa mga desisyon at hakbang na aming tatahakin bukas. Nawa'y magising kami bukas ng may bagong sigla at tapang upang magpatuloy sa paggawa ng mabuti. Sa iyong mga kamay, ipinagkakatiwala namin ang aming buhay at ang lahat ng aming mga pangarap. Huwag mo po kaming pabayaan at patuloy na pagpalain kami sa lahat ng aspeto ng aming buhay. Gabayan mo kami sa aming pagtulog ngayong gabi. Ipagkaloob mo ang kapayapaan sa aming mga puso at isip na malaya sa mga alalahanin at takot. Palakasin mo kami upang maging handa sa anumang hamon ng bagong araw. Sa aming pagtulog, sana'y madama namin ang iyong presensya at pagmamahal. Patawarin mo kami, O Diyos, sa mga pagkakamali namin sa buong araw na ito. Iligtas mo kami mula sa anumang kasalanan at bigyan kami ng lakas na magbagong buhay.
Palakasin mo kami upang magpatuloy sa paggawa ng mabuti at maglingkod sa kapwa ng may malasakit at pag-ibig. Sa huling sandali ng gabing ito, kami humihiling ng kaligtasan at proteksyon sa lahat ng tao. Ipagkaloob mo ang iyong pagpapala sa bawat isa at patuloy mo kaming gabayan sa aming mga landas. Salamat po, O Diyos, sa lahat ng biyayang tinamo namin. Naway magpatuloy ang iyong pagpapala sa aming buhay at ang aming pasasalamat ay magbigay ng kagalakan at tuwa sa iyong puso. Hinihiling namin ang lahat ng ito sa pangalan ng iyong anak na si Jesus, kasama ng Espiritu Santo, Diyos, magpakailanman. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.